Hindi mo kaya. Walang katuturan ang salitang magtatagumpay ka. Napakaliit ng tingin sa'yo ng mundo. Hindi mahalaga kung gaano man kalaki ang mga pangarap mo, hindi imposible ang malunod ka sa sariling paniniwala dahil hindi kailanman mangyayari ang mga inaasam at hinihintay mong pagkakataon. Ang tanging kakatok lamang sa iyong pintuan ay ang imahe ng masidhing pagkabigo o sa'yo ay ipapakita na walang sapat na espasyo ang mga babae sa mundo, hindi makabuluhan, na higit pa ang mga kaya mong gawin. Kailangan mong paniwalaan na mananatili kang nasa likuran, huwag mong yakapin ang mga katagang nag-uudyok na iangat ang iyong sarili. Sapagkat mas dapat na paniwalaan ang mga salitang mahina ka. Hindi mo kaya, hindi mo kaya dahil babae ka, huwag kang magpapalinlang sa mga kasinungalingan na tulad ng mga lalaki, ay kaya mo rin. Tulad ng mga lalaki, kaya mo rin. Huwag kang magpapalinlang sa mga kasinungalingan na mahina ka, hindi mo kaya, hindi mo kaya dahil babae ka, sapagkat mas dapat na paniwalaan ang mga salitang nag-uudyok na iangat ang iyong sarili. Huwag mong yakapin ang mga katagang mananatili kang nasa likuran. Kailangan mong paniwalaan na higit pa ang mga kaya mong gawin, hindi makabuluhan, na walang sapat na espasyo ang mga babae sa mundo. O sa'yo ay ipapakita ang imahe ng masidhing pagkabigo, ang tanging kakatok lamang sa iyong pintuan ay ang mga inaasam at hinihintay mong pagkakataon. Dahil hindi kailanman mangyayari ang malunod ka sa sariling paniniwala, hindi imposible. Gaano man kalaki ang mga pangarap mo, hindi mahalaga kung napakaliit ng tingin sa'yo ng mundo. Magtatagumpay ka. Walang katuturan ang salitang hindi mo kaya.